Kung senior ka o may mahal ka sa buhay na senior, siguradong narinig mo na ang payo na kumain ng maraming gulay. Tama naman yon, ang gulay ay mayaman sa antioxidants, fiber, vitamins at nagbibigay proteksyon sa puso at utak. Alam mo ba na hindi lahat ng gulay ay dapat kinakain araw-araw, lalo na kung senior citizen ka na? Oo, tama ang narinig mo. May mga gulay na kapag inabuso, araw-araw kinain o mali ang kombinasyon, pwedeng magdulot ng pagtaas ng blood pressure, pananakit ng kasukasuan, hirap sa paghinga, problema sa puso, at maging paglala ng arthritis, gout, kidney issues, at thyroid problems. At ito ang hindi alam ng karamihan, kaya ngayong araw pag-uusapan natin ng detalyado ang pitong gulay na dapat iwasang kainin araw-araw ng seniors at bakit kailangan itong bantayan. Bilang doktor, responsibilidad kong ipaliwanag ito ng malinaw base sa siyensya, ngunit simple at madaling maintindihan para sa kaligtasan mo at ng pamilya mo. Pero bago ko simulan, maaari ka bang mag-subscribe sa aking YouTube channel at pakipindot mo na rin ang notification button para lagi kang updated sa mga videos ko. Maaari ko rin bang malaman kung saang lugar ka nanonood para malaman ko kung hanggang saan umabot ang mga videos ko. Bakit hindi lahat ng gulay ay safe sa seniors? Kadalasan, ang akala natin kapag gulay, automatic na healthy at walang side effects. Pero habang tumatanda ang katawan, nagbabago ang metabolismo ng tao. Mas bumabagal ang kidney function, bumababa ang tolerance sa potassium, sodium, oxalates at goitrogens, at mas nagiging sensitive sa toxins at natural compounds na matatagpuan sa ilang gulay. Kung dati ay normal lang sa katawan mo ang ilang uri ng gulay, ngayon bilang senior, mas mataas na ang posibilidad na magkaroon ka ng hyperkalemia, hypothyroidism, gout attacks, kidney stones, indigestion, acid reflux, bloating, muscle weakness, irregular heartbeat, at blood pressure instability. Kaya mahalagang malaman kung alin ang mga gulay na hindi dapat paulit-ulit at araw-araw na kinakain. Hindi natin sinasabing bawal ang mga gulay na ito, kundi bawal silang araw-arawin. Kailangan ng tamang pagitan, tamang preparasyon, at tamang moderasyon. Number one, spinach o alugbati, ang healthy pero may limits sa seniors. Ang spinach at alugbati ay kilalang superfood. Mataas sa fiber, folate, iron at vitamins A at K. Ngunit sa mga seniors, nagiging problema ang sobrang taas na oxalates nito.
Kapag araw-araw itong kinakain, nagkakaroon ng sobrang oxalate buildup sa katawan na maaring magdulot ng kidney stones, lalo na para sa mga seniors na mababa na ang kidney filtration rate. Kapag hindi na-filter ang oxalate, bumubuo ito ng calcium oxalate crystals na bumabara sa kidney tubes. Sa mga pasyenteng may history ng bato sa bato, iisang bowl lang ng spinach araw-araw ay sapat na para magdulot ng pamamaga ng lower back, flank pain at hirap sa pag-ihi. Bukod doon, ang sobrang vitamin K sa spinach ay maaring makaapekto sa seniors na umiinom ng blood thinners tulad ng warfarin. Ang hindi pantay-pantay na vitamin K levels sa katawan ay maaring magdulot ng blood clot risks. Kaya hindi dapat araw-araw ang spinach, mas mainam ay two to three times lamang per week at iwas sabayan ng taba at asin upang mas madaling ma-process ng katawan. Number two, talong, ang gulay na mataas sa histamine at solanine. Ang talong ay paborito ng maraming Pinoy, tortang talong, inihaw, ensalada. Pero bilang doktor, madalas akong may pasyenteng senior na hindi alam na ang talong ay trigger ng joint pain, lalo na kapag araw-araw kinakain. May taglay itong solanine, isang compound na natural sa nightshade vegetables, na maaring magdulot ng pamamaga ng kasu-kasuan, paninigas ng tuhod, pananakit ng daliri, at paglala ng arthritis. Ang solanine ay hindi agad lumalabas sa katawan, lalo na sa mga seniors na bumabagal ang kidney at liver metabolism. Kapag araw-araw kang kumakain ng talong, naiipon ito at nagre-resulta sa inflammatory flare-ups. Dagdag pa, mataas din ang talong sa histamine. Ang mga seniors na may allergy, hika, rhinitis o easily irritated airways ay maaring magkaroon ng pangangati, pamumula, baradong ilong o pagworsen ng hika. Kaya dapat ay hindi araw-araw ang talong, limitahan sa one Shiduki per week lamang at kung may arthritis, mas mabuting umiwas. Number three, kamatis, healthy pero acidic at may oxalates din. Isa sa pinakamadalas kainin ng mga Pilipino araw-araw ay kamatis. Nakasanayan na nating isahog sa lahat, ulam, sabaw, sausawan, salad, pero hindi alam ng marami na ang kamatis ay mataas sa natural acids gaya ng malic at citric acid. Kapag araw-araw kinain, lalo na kung hilaw, maaaring magdulot ng acid reflux, hyperacidity, heartburn, bloating at gerd flare-ups. Marami sa mga senior ang may mahinang lower esophageal sphincter, L E S. Kapag laging acidic ang kinakain, mas mabilis bumalik ang acid papunta sa lalamunan. Isa pa, may taglay ding oxalates ang kamatis, bagamat hindi kasing taas ng spinach, sapat pa rin para makatrigger ng kidney stones kung araw-araw kinakain.
Ang sobrang potassium sa kamatis ay pwedeng maging problema rin sa seniors na may chronic kidney disease, C K D, dahil maaaring magdulot ng hyperkalemia na nagbabadya ng palpitations at irregular heartbeat. Kaya magandang limitahan sa every other day, hindi araw-araw. Number four, repolyo, ang gut gas trigger ng mga seniors. Marami ang naniniwala na ang repolyo ay isa sa pinaka-safe na gulay. At totoo iyon, pero hindi para sa seniors kapag araw-araw kinakain. Ang repolyo ay may FODMAP sugars na mahirap tunawin kaya nagdudulot ng kabag, utot, pananakit ng tiyan, diarrhea or constipation, lalo na sa may weak digestion. Habang tumatanda, nababawasan ang production ng digestive enzymes. Kung araw-araw kang kumakain ng repolyo, lalo na kung hilaw, maaaring magkaroon ng chronic bloating. Dagdag pa, may goitrogens ang repolyo na maaaring magpabagal sa thyroid kung sobra ang consumption. Ang mga seniors na may hypothyroidism ay dapat umiwas sa araw-araw na pagkain nito dahil maaaring makadagdag sa pagbagal ng metabolism at pagdagdag ng timbang. Safe ang repolyo kapag three times per week lamang at laging lutong mabuti. Number five, malunggay, superfood na may mga limitasyon din. Marami ang nagtataka kapag sinasabi kong hindi dapat araw-araw ang malunggay para sa seniors. Superfood ito, pero may natural compounds na nagpapababa ng blood pressure. Kung araw-araw at sobrang dami, maaari itong magdulot ng sobrang pagbagal ng tibok ng puso, pagkahilo, hilo pagbangon, panghihina ng kalamnan at hypotension. Para sa mga seniors na umiinom ng antihypertensive drugs, pwedeng magkaroon ng double effect ang malunggay na nagreresulta sa sobrang baba ng B P. Bukod dito, may mga seniors na nagkakaroon ng diarrhea kapag araw-araw ang malunggay dahil mataas ang fiber content nito. Kapag may I B S o sensitive stomach, mas lalo itong nagiging problema. Kaya rekomendado na two to three beses lang per week, hindi araw-araw, at dapat luto, huwag hilaw. Number six, kangkong, ang hidden danger sa may heart at kidney disease. Ang kangkong ay isa sa pinakapaboritong gulay ng mga Pilipino. Murang-mura, madaling lutuin, at masarap. Ngunit mataas ito sa potassium. Para sa mga seniors na may hypertension, kidney problems o heart disease, ang sobrang potassium ay maaaring magdulot ng hyperkalemia, isang kondisyon na may sintomas na pamamanhid, pananakit ng dibdib, palpitations, at irregular heartbeat. Sa pinakamatinding kaso, pwede itong magdulot ng cardiac arrest. Dagdag pa, may mga seniors na nagkakaroon ng intestinal parasites kung hindi maayos ang paghugas ng kangkong.
Hindi ito issue para sa mga bata, pero para sa seniors na mahina ang immune system, nagiging delikado ang infection. Kaya hindi dapat araw-araw ang kangkong, limitahan sa one to two times per week. Laging luto at siguraduhing malinis. Number seven, labanos. Ang gulay na pwede magdulot ng acid imbalance. Ang labanos ay kilala sa pagpapaganda ng digestion, ngunit mataas ito sa saponins at sulfur compounds na maaring magdulot ng matinding kabag, pananakit ng tiyan at pagdami ng gas kapag araw-araw kinakain. Sa mga seniors na mahina ang stomach lining, ang sobrang sulfur compounds ay maaring magdulot ng iritasyon sa bituka. Ang labanos ay mayroon ding goitrogens na pwedeng makasama sa thyroid function ng seniors na may hypothyroidism. Kaya, hindi dapat itong kainin ng sunod-sunod araw-araw. Mas mainam na one to two times per week lang. Ang sikreto ng kalusugan ng seniors ay variety. Hindi dapat isang gulay lang ang araw-araw. Ang katawan ay nangangailangan ng balanced rotation. Minsan leafy greens, minsan cruciferous vegetables, minsan root crops, minsan fiber-rich vegetables. Maganda ring i-adjust ang diet base sa health condition ng senior. May hypertension, iwas sodium at high potassium veggies araw-araw. May kidney issues, iwas oxalate-rich veggies araw-araw. May arthritis, iwas nightshades tulad ng talong araw-araw. May GERD, iwas acidic veggies tulad ng kamatis araw-araw. May hypothyroidism, iwas goitrogen-rich veggies araw-araw. Hindi masama ang gulay, pero ang gulay ay dapat tama ang timing, preparation, at moderation, lalo na sa mga senior citizens. Tandaan, ang gulay ay gamot, pero ang sobra ay pwedeng maging lason. Ang katawan ng isang twenty anyos at isang setenta anyos ay hindi na pareho ang pagtanggap ng nutrients. Kaya mahalaga ang tamang impormasyon. Kung may senior ka sa bahay, siguraduhin mong alam nila ang mga gulay na hindi pwedeng araw-arawin. Kung may nararanasan silang pananakit ng tiyan, paninikip ng dibdib, pamamanhid, palpitations o panghihina tuwing kumakain ng isang partikular na gulay, maaaring iyon ang reaksyon ng katawan sa overconsumption. Kumonsulta sa doktor at alamin ang tamang diet para sa kanilang kondisyon.